Hello guys! Welcome sa aking YouTube channel. At ito, tinanghali na ako ng gising dahil sa Sabado ngayon kasi wala namang kaming pasok. Sa videong ito, ibabahagi ko kung paano ako mas nakakatipid ng Gasul kapag ako ay nagsasaing ng bigas. We, di nga. Gusto nyo bang matutunan? Aba, panoorin nyo na ng buo ang video kong ito. Ito nga pala yung gagamitin kong pangtakal. At yan. Ano pang hinihintay natin? Sige na. Okay guys, bumaba na ako para magsaing at magluto ng uulamin ko ngayong umaga. Kasi hindi pa ako kumakain at tanghali na akong nagising. So, kailangan lang natin ng isang gatang, tapos kaserola. Ilagay na natin yung isang gatang. Okay, pagkalagay ko ng isang gatang na bigas sa kaldero, ay huwag natin kakalimutang maghugas ng kamay. Siyempre, baka may mga bakterya. Hugasin mo lang ng dalawang beses yung bigas mo or tatlo. Pero sa patatlo, susukatin niyang dami ng bigas gamit ng mahiwaga nating kamay. Ika nga Asian way of measuring the amount of water. Ooh. Pero kung ayaw nyo naman, meron namang measuring cups para i-measure yung amount ng water na ginamit nyo. 1:1 yan. Kung isang cup ng bigas, isang cup din na tubig yung ilalagay nyong tubig. Okay, pagkatapos sukatin yung tubig, yung dami ng tubig, ang gagawin nyo ngayon ay buksan ang Gasul at buksan ang stove. Tapos, kapag kumukulo na, ay patayin ang gas stove, pati na rin ang Gasul. Yan, papatayin natin. Tapos maghintay ng ilang minuto, mga 10 minutes, at huwag bubuksan ang kaldero.
Okay, habang naghihintay ay ihinanda ko na ang lulutuin kong gulay. Char. Maggagayat muna ako at magluluto ng gulay. Hello. Nagkain na kayo?
Oo, kakatapos lang din namin.
Then, i-check nyo na kung wala ng tubig, tapos buksan ulit ang Gasul at ang stove. Buksan medium to low. Or depende sa inyo kung kayo na lang tumantya. Tapos, hintayin nyo nang maluto ang bigas nyo. So, habang naghihintay na maluto yung bigas, ay nagluto na rin ako ng aking uulamin. Nagluto ako ng gulay, kalabasa, tapos may sitaw. Ginisa ko lang. Hindi ako masyadong marunong magluto pero kaya na kailangan ko magluto kasi ako lang naman ang magluluto at magpapakain ng sarili ko. Kaya kailangan nating matuto. At sana ay may natutunan kayo sa videong ito kung paano magtipid ng Gasul kapag nagluluto ng bigas. Kamahal pa naman ngayon ng Gasul, no? 1,000 kada, 1,000 isang tangki. So, kailangan talaga natin magtipid. Magtipid talaga. Kasi minsan hindi umaabot ng isang buwan or isang buwan nga. Yun, ganun lang. Para mas mapatagal natin yung Gasul, kailangan natin magtipid sa paggamit ito. At yun lang po.
Yay! Luto na ang ating kanin. Patayin nyo na kapag luto na ang kanin nyo. Yan. Pinatay ko na kasi luto na. At yan. Luto na talaga. <laughs> Mamahaw tayo guys. Kain tayo. Luto na yung aking kanin, pati yung ulam ko. Gutom na gutom na ako kasi tanghali na talaga ako nagising. Mga 10 yun. 10 a.m. Kaya mapapadami yung kain ko guys. Thank you guys for watching ha. Don't forget to like, subscribe, and share. And share. Share nyo pa sa mga friends nyo para marami tayong subscriber. Bye-bye. Peace out na po.